Brad, may hapon Brad.
May hapon.
Ano, pormahan niyo, kumukulo yung ano ko. Langis ko. Pizza. Ayun. Pero di man po may magdugay dire. Puh! Magnum dignum. Meta meka boom. Igsak igbak igsam. Puh! Hmm. Sige bro, sige bro. Ya, sama ka. Amba to dire Brad. Ha. What's up tol, ayan. Uh, magandang hapon po sa inyong lahat at magandang uh, gabi. Ayan. Uh, mega love shout po sa lahat mga solid supporter natin dyan o solid supporter ni Night Ghost T V. Ayan, mega love shout sa inyo mga tol. Ayan, sana po ay nasa mabuting kamay po ngay kayo ngayon. So, ngayong hapon na to mga tol, andito kami ni Brother Dansky para balikan po yung nakita ko kahapon na ayan, yung uh, batang manananggal mga tol, no, na hindi siya uh, kakaiba po siya sa lahat ng lahi, no, na hindi po siya umaatake kaagad. So babalikan namin ngayon mga tol para napagdesisyonan na tulungan o gamutin natin siya mga tol, para para baka sakaling uh, gumanda din ang kanyang buhay at maranasan niya maging isang normal na tao. So paki uh, paki-share na lang ng video natin mga tol. Samahan nyo kami ng ngayong hapon na ito. Uh, ingat-ingat parati, uh, and also supportahan nyo mga tol, kasama natin Dansky T V. Yan. Paki-support na naman po ng kanyang channel. And also sa channel ko po, kung bago lang po kayo, Night Ghost T V mga tol. Ayan, huwag niyo kalimutan, uh, paki-click din ng notification bell icon para lagi kayong updated sa i-upload natin video. Uh, mega love shout sa inyo lahat mga solid supporter, at mega love shout kay Maris Choi at kay Ma'am Jeannie. Ma'am Jeannie, no? Mega love shout sa iyo, ma'am. Uh, Jeannie Tinisi. Ayan, mega love shout sa inyo lahat. Oh. So yun mga tol, samahan nyo kami ngayong hapon na to na pasukin ang mundo ng kababalaghan. Yun, magandang hapon po sa inyo lahat mga tol. <clears throat> Papasok na po kami ni Brother Dansky sa ano no? Doon sa area kung saan nakita ko po yung bata na uh, hindi po agresibo mga tol.
Kami tol. Ito.
Ayan, Brother Dansky, bro.
Yun.
Ayan, suportahan nyo mga tol.
Please support mga tol.
<clears throat> Kaya nang sabi natin mga tol ay dala-dala pa rin natin yung uh, lana, lana po natin, no? Sana ay ano, sana ay andyan pa rin yung ano mga tol, no? Yung batang ano natin, batang nakita natin kasi uh, yan, kung ano mga tol, yan, kung ayun, willing po siya na maging maranasan niya maging isang normal na tao, kung gusto niya pong uh, maranasan yung buhay natin na normal, uh, tutulungan natin mga tol sa abot ng ating makakaya, no? Yan. Pagdasal nyo lang kami mga tol, kung sakaling makita natin siya dyan, na maging successful po yung paggamot namin. Ayan. <coughs> uh, ayan, mega love shout sa lahat, no? Sana hindi po kayo magsawa na suportahan po tayo. Uh, Bernadette Calimlim, mega love shout ma'am. Ah, ayan, mega love. Kay Chris Okochi, ayan. Joyce Panis, ang mga solid supporter natin dyan, no? Ah, thank you, thank you pala sa inyong lahat mga idol sa pagsusuporta po ninyo. Explore muna natin yung bahay na maliit, brother.
Okay natin yan. Bye.
Pasukin muna namin yan mga tol, yung dyan at saka yung isa. Kasi ito, ayan. So, ayan, pugon yan mga tol, no? Yung ano, yung niyog. Pero mukhang hindi na siya nagagamit mga tol kasi papasira na siya. Ayan. Pasira na siya mga tol, no? Ayan. Ito kami sa ano. Meron pa rin tubig dito mga tol. Siguro uh, napadalas yung pag-ulan dito. Kasi ano, sobrang ano ng tubig dito, lalim.
Super, super creepy.
Padalas siguro. Yan bro, padalas siguro yung pag-ulan dito, no?
Madalas yung ulan.
Wala tong labasan yung tubig mga tol. Ayan, no? Walang labasan mga tol. Walang labasan mga tol. Hanap ka ng daan bro. Dito ko na daan. Walang labasan mga tol yung ano dito. Yung ilog natin. Ito. Tatay. Ta. Wala, wala dito.
Dito yun. Dong! Dong!
Tao, brother?
Wala bro.
Ha?
Wala. Dito, ano. Meron pero palaka siya.
Diba may pinakain ka dito?
Oh. Humawak ka ba ng ganyan bro?
Ha?
Humawak ka ba ng ganyan?
Hindi ako mahawak ng ganyan kasi yung, yung mga kuwan na gatas, nakakakuha ng mata.
Yung ihi nila.
Yung ihi. Nakakakuha.
Doon doon sa kabilang bahay. Baka nandun siya. Yan, i-explore namin yung kabilang bahay mga tol, no? Baka nandun siya tol. Yung bata. Kasi, ayan, baka madis, uh, ano, baka pumayag siya mga tol na gagamutin namin siya. La, isda bro. Ano? Ay, palaka lang pala. Kala ko isda ayan.
Oh, ulamin natin.
Ano?
Isda to, ah. Kuha. Kuha talaga yan. Dadayban ko talaga yan.
Nadaiban mo bro.
Hmm.
Kala ko ano. Ayan. Magagabi lang pala mga tol, no? Kasi ano, ayan. Ah, uh, ayan. Medyo ano, wala nang init kasi uh, bago kami pumasok ni brother dito, alas singko na po, no. Nilakad pa namin mga thirty minutes ata o forty. So mag alas sais na ngayon. Tignan mo brother dyan. Yan brother.
Hmm.
Wala dito mga tol. Wala dito mga tol yung bata. Kasi kahapon nung ano, yung papa ano ako sa kanya, papalapit, umalis siya.
Hmm. Hmm.
Sobrang bilis din ng kanyang ano. Kaso ano mga tol, yung cellphone po natin, no. Hindi ko na malayan mga tol, sir, nasira pala yung kuha niya, no. Kasi ayan, sa, siguro sa sobrang haba na ng pagre-record mga tol, hindi na po nakaya ng storage po natin, ng cellphone natin. Kaya pagpasensyahan niyo po mga tol, no. Ayan. So sa lahat ng mga solid supporter, no, mega love shots niyo lahat mga idol. Ayan.
Wala pa yung
Wala po ditong bata, medyo dismaya po tayo ngayon kasi wala dito mga tol. Siguro
pinakain niya.
pauwi na lang kami ni brother ngayon kasi wala dito yung bata eh. Dito ko siya nakita kahapon mga tol. Diyan. Sa ano na yan. Dito sa isang maliit na ku-, itong kubo na ito. Dito ko po siya nakita kahapon. <clears throat> <coughs> So, mabait siya mga tol. Mabait, hindi siya nanakit. So, ayan. So, puntahan natin yung lalo na medyo marami nakalibing mga tol.
Tapos ng mga ano, lamok.
Mga tol. Ha? Saan? May tao bro. May tao mga tol, hindi ko napansin. Hindi ko napansin mga tol, may tao. Ayun. May tao mga tol, hindi ko napansin. Baka siya yan bro. Baka yan yung bata na yan.
Kaunsa man siya diya? Di ba may balon yan? Di ba may balon dyan?
Oh, may balon dyan. Ay, ano kayang ginagawa niya dyan? Parang ano niya.
Hmm, nakapaluhod ba yan siya?
Daw, yung ano ko langis ko, tignan ko. Hindi, ano, hindi kumukulo. Oh.
Hindi kumukulo.
Hmm, hindi kumukulo. Kausapin natin.
Sige, sige, sige.
Ayan, kausapin naman mga tol. Kasi yung langis ko hindi, hindi po kumukulo, no. Brad, may hapon, Brad.
Hello. May hapon.
Ay, kakaiba yung pormahan niya, bro. May hapon, Brad. Kuan namin namin gipangita kod bata diri kod nag-adto diri ba. Ikaw nag-unsa man ka diri? Ha? Sara bro.
Ano, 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 ano?
Sa bro. Unsa bro?
May hinahanap po kami bata.
Ayo Tagalog bro, di na kabalo. Bisaya may istorya di lang masabtan.
Sige, nakakita ka ba ka ng kuwan? Bata. Wala ka bantay? Ikaw, nagunsa, anong, ano,
Taga dire ka, taga dire ka, Brad. Unsa mga daya ka diya?
kuwan daw bro. Sa may giampon? Sa may giampon mo diha?
Ada alaga, may daw ng alaga to. Ayaw pa kumpiyansa bro. Ayaw pa pa kumpiyansa. Kaya kumpiyansa kay doon daw bro. Oh, may labot na bro.
Alaga daw, alaga.
Alaga no. Naraming giadto diri god. Naraming giadto Brad. Di tayo makumpiyansa mga tol.
Diya sa balon? Diya.
May dinasalan daw siya daw. Diyan. Ala. Ala. Kumukulo. Brother. Tignan mo, brother. Hmm? Kumukulo yung ano ko. Langis ko. Pizza. Ayun o. Kumukulo mga tol yung langis ko.
Ya, nang lagi pangita ang bata.
Di, hindi ito normal na tao mga tol. Ito, kakaiba to.
Okay ra sa imo maistorya ka nong? Ha?
Dili, dayo ra pud mi diri, brad.
Ah, iya ko kay butan man ni, dayo ra ni diri. Ah, na kuan ba kanang among tuyo diri kang bata, bata among kwaon. Ha? Bata ka ba?
Nagkuan ra man kami, basig kuan ka ba?
Oh, lawan ka.
Sig kaila ka.
Ila ka ba?
Narana man gituyo god.
Oo.
Pero di man pud may magdugay dire.
Hmm. Baka si Kansky.
Ta. Puh! Ha? Kala mo malinlang mo kami?
Kala mo, ha?
Magnum dignum. Puh! Magnum dignum.
Kala mo, maluloko mo kami.
Meta mekambum.
Ayos ka.
Igsak igbak igsam. Puh! Hmm. Sige bro, sige bro. Ya, sama ka? Ha, bata diri, Brad. Ha? Muna to gibiktima ba? Sige bro, ipot ipot bro. Shh, itak sa mga tol. Itak mga tol.
Ay, hina na bro.
Tak. Maak maak makak lamrok milam sator aripotinit operotas. Maak maak makak lamrok milam sator aripotinit operotas. Puh! Mm. Ye. Yan.
Minggu po, nila mga tol. Minggu. Ingat bro, ingat. Ingat, ingat. Tak ya ha.
Mga tol.
Tamaan siya.
Kung hindi kumukulo yung ano ko, kung wala akong langis, hindi malalaman namin na ano yan. Isa yan sa ano nila. Hina na, hina na.
Dito daw, oh.
Ayaw, ay, wag mo padalasan bro. Mak, mak, makak, lamurok, milam. Sator, are putit, operarotas. Wah! Orasyon bro.
Kasugan! Bro, nakaragan bro!
Ah. Ah. May orasyon, may orasyon. Oh. May orasyon mga tol. Meron din orasyon. Anong orasyon yun?
Wala din siya ng orasyon.
Wala na to bro, dito kadagan bro. Ito lang yun. Ito lang yun mga tol. Bro, dito ka bro. Ito, dito bro. Ito, ayan mga tol, napansin nyo. Ayan mga tol. Hindi, hindi pa kayo nagtaka mga tol.
Minsan bro, may nakadali din ako dito bro.
Ayan o. Ay, dalawang beses na ako nakikita tuwing explore ko dito sa sinog, uh, yung asawa niya ba, sinunog niya dito.
Dito.
You know, dalawang beses, dalawang beses ko na to nakita oh.
Palaka, palaka.
Dalawang beses ko na to nakita mga tol. Ano, yung, lo.
La, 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 tumakbo.
Hindi, hindi yan nila kayang maging palaka bro.
Hindi siguro.
Wala yan silang kakayahan na maging palaka.
Wala bro.
Ano, meron ding orasyon mga tol.
Kaya, pinatamaan kami ng orasyon no.
Ayan, tinatamaan kami ng orasyon mga tol.
May orasyon din mga tol no.
Meron din, meron din orasyon.
Tamaan kami ng orasyon.
Medyo ano, kung sa Bisaya pa, namuypoy ba? Namuypoy ba yung lawas ba?
Kita eh.
Unang-unang kita natin bro.
Oh.
Hindi, hindi, ano yung ano ko mga tol, yung langis ko.
Hindi kumulo no.
Oh, hindi kumulo. Ah, pero habang nak nakikipag-usap kami, ayun.
Oh, yung malapitan.
Na, nakita ko mga tol, uminit yung ano ko. Yung uh, langis ko.
Pagkaalam. Pagkaalam niya din bro.
Pagtingin ko, kumulo na.
Pagkaalam niya na what?
Baka balikan yung bata.
Ano?
Ano?
Kaya, dasal siya.
Kakaiba talaga yung ano mga tol, yung malalim na balon. Kakaiba talaga yung mga tol. Lakas talagang kutob ko. Meron talagang ano dyan. Sa malaking balon na yan.
Eh, ingon to siya kanina nga nado siya alaga daw.
Meron na sa alaga.
Oh.
Mo to yung ano.
Oh, what ingon?
So, ayan ang sinabi niya mga tol. Pero Bisaya no, hindi niyo maintindihan. Sabi niya mga tol, meron na siyang dinasalan, alaga daw.
Nagdasal siya, nagampo daw siya sa alaga niya daw.
Pero yung pinagkakataka ko, yung bata, anong ginawa niya?
Ano? Sino?
Kasi galing siya doon sa balon.
Saan pa natin mga tol no? Balon no? Sinasabi ko nung nandito Namin ngayon ay uh,
Sobrang bilis niya nawala mga tol. Pinatikim lang niya kami ng orasyon.
na sila, ibig sabihin mga tol, dinadasalan po.
Nawala na. Yan, sana makita namin yung bata mga tol, no? Kasi gagamutin namin.
Diba?
Kaso wala kami nakita ngayon.
Tol, oo, natin tol. Ito natin yung mga tol.
Dito siya galing mga tol. Ito brother, ayan, sa tuwing nandito ako, mabigat yung pakiramdam ko.
Oh, oo.
Ano, naramdaman mo?
Iba-iba rin nararamdaman ko dito. Ano kayang hiwagang misteryo dito, no? Yung sabi ng na-encounter namin ngayon.
Tingnan niyo mga tol, oh. Yung balahibo ko po, tumatayo mga tol. Tingnan natin, oh.
Wala daw siya dito.
Sa malapitan, ayan, oh.
Yung niya, no?
Nagsisitayuan yung balahibo ko.
Mga tol, no?
Ayan.
Yun yung sinasabi niya, mga tol.
Huh?
Na may
Nagsisitayuan yung balahibo ko mga tol. Ayan, oh.
uh, may nararamdaman dito dito, tol.
Pag dito talaga.
Pero ngayon,
Na, ano ko, may, nakadala ka ng asin bro.
ah, nakalimutan ko.
Try natin ano ba?
Bata, no? Sayang yung bata. Wala siya dito.
Ito mga tol, oh, sobrang lalim talaga.
Try mo daw ng lana.
Sobrang lalim talaga yan tol.
Lana daw, lana.
Diyan.
Di daw, ano daw, patuloy ng lana daw.
Ayan oh. Kumukulo talaga oh.
Ha?
Kumukulo siya.
Ano?
Hmm?
Ang kulo bito.
Pero hindi gaanong kalakas yung kulo niya.
Gano'ng kalakas? Siguro malalim siguro to.
Ano kayang nandito no?
Ano yung misteryo nandito, no?
Ayan mga tol oh. Kumukulo talaga siya oh.
Sige daw.
Mabigat talaga yung pakiramdam ko dito mga tol. Sobrang bigat talaga sa pakiramdam dito no. Huwag tayong lalapit bro. Huwag tayong kumpiyansa. Hindi natin alam kung anong nandyan. Hindi pa natin nakita eh.
Pero, ang bata, wala dito.
Wala yung bata mga tol dito.
Wala yung tol. Ang bata, wala dito. Ah, uh, sana namin.
Wala yung bata dito.
Wala sana namin gamutin. Eh,
Wala yung bata dito mga tol.
yung tao lang nakita namin.
Isang tao na nagkunku- nagkukunwaring normal.
Diyan.
So mga tol, hanggang dito na lang tong video natin no. Kasi ano, kasamaang palad, hindi pa natin nakita yung nakita yung bata dito. Ngayon ko kung as asan siya ngayon, hindi natin alam. So, yun mga tol. <laughs> Uh, paki-like and share po ng video po natin ngayon. And also sa also sa kasama natin, suportahan nyo Dansky T V. And also sa channel po natin at Ghost T V. Paki-click po ng notification bell icon mga tol para lagi kayong updated sa i-upload nating video. God bless po sa inyo mga tol. Sana hindi po kayo magsawa na suportahan po kami. At lalo na po ako, God bless po sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo, no?
Wala kasi siya ngayon eh. Hanggang wala siya. Yan lang mga tol. Ayan. God bless po. Ingat-ingat parati. Mahal na mahal ko po kayo.